Selectioning. <laughs> Nagse-select, nagse-select na kami ng mga ititira at uh, pang out.
Selectioning.
Denny.
Selectionin.
Sarami, sweet.
Mm-mm.
No. One, two,
Ay, sorry, baby, sorry. Seven babae.
seven.
Uy, uy.
Yeah.
Kapasaway mo.
Denny. Mm.
Grabe.
Ah. Bye-bye at uh,
Ado.
adwa. Kaya na lo.
Yan ah. Yun. Yung ining
Kaya lo. Blue legs lo. Green legs lo. Green legs. Green legs lang itong yung yellow. As you can see, ako'y mar marungis na, no?
Yeah.
Dahil ako'y nag-aayos dito. Kasi lahat ng mga sisiw na sort na, uh, ire-ready na lahat para dalhin sa bundok yan. Aayusin ko lang yung mga bahay nila kasi para may space. Marami akong ibababang sisiw. Yan, i-organize ko ulit. Organize na kasi. Pero dahil sa ibababa yung mga sisiw, kailangan mas uh, organize yung lugar. Pagsasamahin yung dapat pagsamahin, ihiwalay yung dapat ihiwalay. Tapos, meron kaming mga inahin dito.
Parang labada lang ah. Mga girls.
Mga girls, ayan.
Mga Laguna na. Bala mo mga princess sila.
Oo. Mga Papay Grace. Ayan, hindi sila iniiwanan ni George. Ito yung mga sisiw na na-select.
Kumain sila mangga. Binigyan ko sila ng mangga nandun ah.
Uh, Ito na yung mga na-select. Yan. Tingnan natin dito sa taas. Yan ang mga na-select ng mga boys. At may dalawang mapalad na girl.
Girls.
Oo. Yan. Sa first batch, yan ang na-select. Sa second batch, ito. Ito ang second batch. Yan. Puro mga boys ang na-select. Walang na-select na girl.
Busy sila kumakain ng mangga.
Mm-hmm. Binibigyan ko sila mangga. Tapos sa third batch, oh, ito mga boys na to, ang ito, itong tatlong boys na to. Yan, yan, mga, yan, yan, tatlong yan. Yan ang selected. Tapos itong dalawang babae, taka, cobra, tsaka yun, hindi yan ko sa kasali.
Mm.
Itong tatlong boys na to, ito, ito, tsaka ito.
Mhm. Okay.
Ngayon, kaya nandiyan pa sila sa pen, hindi pa sila nabababa dahil masyado pa silang bata. At bakit hindi hiniwalay yung kasama nila? Kasi bata pa lang din. Ay, sas- sasama na muna sila dyan. Ngayon, yung mga hindi na select, pati yung tatlo dito, papakita ko sa inyo. Ito ang mga hindi na select. Sila yung mga na-out. thirteen yan, si thirteen, fourteen, fifteen, sixteen yan na lahat sila. Yan, thirteen yan, tapos tatlo dun sa brooder. Ang lalaki ng butchi, oh.
<chuckles>
Lakas na kumain. Yan ay mga papalakihin, papatabain, at ihahanda
Or kasi or may nagtanong ng buyer diyan.
sa nalalapit na birthday. <laughs> Pwede, pwede. Mga native kasi yan eh.
Oo.
Mga native, may halo na. Pero di, meron din mga pang, pang, pang pang-breeding dyan. Pero out na lang din kasi dalawa lang yung na-select na babae.
Mm.
Lahat ng mga babaeng naging, ayan o, dark legs, mapapansin nyo, out lahat yan. Hindi pumasa sa criteria ni maestro.
Meron lang silang specific na traits na hinahanap kasi.
Ah, ang aking maestro. Siya nag-select niyan. Ayan, lahat ng mga goods. Lahat ng mga selected. Dadalhin namin sa bundok. Sa farm ni Tito Manny. Yung isa ko pang tito. Ngayon, bakit nandyan sila? Sa gitna ng <laughs> village.
<chuckles>
Kasi nga dahil nakahilera sila doon sa may gilid ng dito. Nakahilera sila dito. Pinahinga ko muna yung pinakalupa ng pinaglalagyan nila kasi para ma-refresh. Tapos nilagyan ko ng bagong dahon. Bagong dahon na nilagay ko. Imagine ang tagal nila dyan. Nasa mahigit isang buwan. Pero hindi sila bumabaho. Kasi nga dahil sa dahon. Tsaka marami ng organic na material yung lupa. May ipa, may dayami, lahat-lahat, damo. Nandiyan na, hindi bumabaho yan.
Pansamantala, nandiyan muna sila sa gitna. Sige na, bungkalin muna nila yan at uh, iputan yung lupa dyan sa gitna. Tapos, after siguro mga one week, kukunin na itong lahat na to eh. Kumpleto na yung bakuna ng mga sisiw. Dadalhin na sa bundok kasi binaba muna. Bagong babayan sila, siyempre hindi pa sanay, hindi pa pwedeng dalhin kaagad sa bundok. Para masanay muna sila sa lupa.
Bagong baba sila sa Sarangasan.
Oo, sa lupa. Para masanay sila sa lupa. Doon kasi range. Is, i-scratch pen lang sila doon ng mga ilang araw tapos papakawala na. Bahala na silang survival of the fittest kasi bundok yun.
Maghiwalay.
Maraming elements of uh, surprise. At maraming mga bayawak, mga wild, wild something. Mga asong gumagala na may-ari ng kaingin.
Monkey.
Minsan naghahunt sila ng manok. Kasi nga dahil mga hunting dogs yan, eh, mga sinasama dyan. Pero siyempre kapag pit ka, no, mabilis kang mag-evade sa mga <laughs> danger.
Mabilis kang pumali.
Ah, tapos pag uh, nadala na sa bundok, i-arrange ko na naman yan sa sides. Oh, good to go na naman. Mga dalawang buwan, okay sila dyan. Tapos i- iiba ng pwesto, siguro sa kabilang side naman. Doon sa side na yan. Di ko lang sila nilagay dyan dahil na, natatakot ako eh.
May ahas kasi.
Baka may ahas eh. Kasi maraming ahas dito eh. Ayan, nilagyan ko ng dahon ng sa, ah, dahon ng niyog para tumindi man yung araw, maarawan pa rin yung loob ng pen nila.
Saging.
At the same time, may silong.
Hindi, hindi ano, direct.
Parang mix, pumapa, kaya katulad niya, no? Pumapasok yung liwanag, tapos may nasisilungan. Yan, ganyan.
Mm.
Mas, mas healthy sa kanila. Tapos ventilated sila, hindi sila nakakulob.
Mm.
Lalaking magaganda yan. Hopefully, marami kaming maging magugulang sa bundok pag sila'y lumaki. Para mas marami kaming maalagaan. Marami kaming magiging panghimas. No?
At marami silang mapapanood, syempre.
<laughs> Oh, marami silang mapapanood sa aming vlog. Well, ang episode na ito ay uh, dedicate ko sa aking maestro. Siya nagpili niyan. No? Hanggang sa susunod na episode,
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
paalam.
Paalam!
Napakainit.
True. Mainit.
Dalawang palit ko na ito ng damit.
Mainit.
Kasi ba, konting-konti lang, nagdudungis. <laughs>